Huwag na tayo magbolahan dito. Ang Canada ay para sa mga hindi pinalad ang buhay sa Pilipinas. Yon, ang totoo. Na pag nakapunta sila dito, ayun, gaganda ang buhay nila kahit papaano. Pero trabaho ng trabaho dito, trabaho, trabaho. Pahirapan dito. Hindi maganda dito. Walang maganda dito. Siguro maganda dun sa iba na, yun nga, hindi pinalad ang buhay sa Pilipinas. Hindi nyo nagegets eh. Pupurol nyo din eh. Hindi pinalad sa Pilipinas na sobrang yayabang mo nakapunta dito. Makikipaggigilan pa eh. Huwag na ako pagyayabangin ninyo. Diyos ko po naman. Huwag nyo na akong bolahin.
Sumikat tuloy ito.
Huwag na kayong manghikayat pa ng mga ibang taong maloloko dito.
Sumikat na. Dahil tuloy ng views.
Lalo na sa mga student. Huwag na kayo manloko. Nakakaawa sila. Bibili muna tayo ng yosi. Ha?
May tindahan ba dyan? <laughs> Saan yung tindahan? Gas station?
May mga nabasa tayong comment sa Pinas din daw, hindi din daw gaganda lalo ang buhay.
Yeah.
Kaya nga, kaya nga ganun ang post ko. Kung hindi maganda ang buhay mo sa Pinas, pumunta ka ng Canada.
Ano ba talaga?
Dahil ang Canada nga ay para sa hindi pinalad ang buhay dyan sa Pinas. Yung video ko na yon para yon sa mga mapipera na sa atin, yung okay na ang business, okay na ang tayo nila doon, na huwag na silang pupunta dito dahil magsisisi lang sila.
Mm-hmm.
Sa mga student naman, nasa sa inyo naman yan, pero at least magdala kayo ng two million pesos to three million pesos May makikita pero
Saan ako kukuha nun?
Para makasurvive kayo dito.
bihira lang, marami kang kakompetensya.
Dahil mahirap maghanap ng trabaho dito kapag student ka.
Marami akong kakilala, nagkakas jobs na ngayon.
Eh kami nga, six, kano four hundred lang
Ang
Pumapasok dyan sa
ang dala
hinahanap ng mga
Scotia,
namin dito.
employer is full-time.
Pansyo.
four hundred dollars,
Nag-sponsor ka na.
Mahirap pag
kaso may
Sa
part-time lang,
sponsor nga pala
Western.
wala kang makikita.
kami. Western ano.
Bawal yun, bawal yung ginagawa nila kasi nga wala na silang makitang,
Bawal yun, bawal yung ginagawa nila kasi nga wala na silang makitang
Ay, yung pass.
wala silang makitang trabaho.
makitang trabaho.
Hindi nyo nagegets eh.
Hindi nyo nagegets.
Pupurol nyo din eh.
Pupurol nyo din eh. Ang isa pang ayaw ko dito sa Canada, alam niyo yun kung ano?
Tagalog to.
Di ganito. Gusto niyo kasama ang pamilya niyo dito, yung mga anak niyo, makakapagtrabaho kayo.
Mm.
Makasama niyo yung asawa niyo, yung anak niyo.
Mm.
Hindi okay, okay yung ganon. Pero pagtanda niyo, siyempre, lalaki na rin sila, yung mga anak niyo, tatanda
Mm.
Iwanan sila.
kayo. Pagtanda niyo, yung mga anak niyo, may sarili-sarili na rin buhay dito.
Dito, tama siya dyan, di ba? Tama siya dyan, iiwanan ka.
Kailangan na rin nila magbayad ng mga bahay, ng mga rent nila, ng mga sasakyan.
Kaya true yan, may tama siya dyan.
Paano nila mababayaran yun?
Sa trabaho.
Magtatrabaho sila. Eh matanda na nga kayo.
Parang si Alfonso.
Anong gagawin sa inyo?
Home for the aged.
Dadalhin kayo sa mga home care.
Oh, tama siya doon.
Sa mga home for the aged.
Ganda pa sa Pilipinas.
Tapos bibisitahin lang kayo tuwing Linggo o kaya Sabado.
<chuckles> <chuckles>
Gusto nyo yun? Sige, punta kayo ng Canada kung gusto nyo yun.
Pilipinas, kung kahit matanda ka, basta may pera lang.
Para sa Canada lovers dyan.
Hmm.
Kumusta na kayo?
<laughs>
Ano, napag-isip-isip nyo na ba ang aking sinasabi?
<chuckles>
Tayo naman is nagpapaalala lang. Papaalala lang tayo. Para doon sa mga hindi nakakaalam dito, siyempre binibigyan natin ng idea. Baka kasi kung ano-anong gawin nila, kung magsangla pa sila, magbenta pa sila ng kung ano-ano, kala kasi nila maganda dito pero hindi. Yung mga content creator na gumagawa na ginagawang paradise ang Canada,
Oh. Parang?
Paradise.
ano yung mga yan? Negosyo nila yan. Dahil may mga contact sila ng mga agency. Siyempre, may magme-message sa kanila ng mga viewers nila dahil napakaganda ng Canada.
Mhm.
Sir, paano ba makapunta dito?
Hmm.
Ganyan, ganito. Ay, ganito lang.
Aray ko, nasaktan.
<chuckles>
May message na niyan, yung ano niya, yung agency na contact.
Ah.
May commission na sila dyan. Wala naman silang pakialam dyan sa mga pupunta dito kung ano mangyari sa buhay nila dito. Yun lang yun. Huwag kayong maniwala <laughs> dyan sa mga content creator na saka doon sa mga nagsasabi na maganda ang Canada. Huwag kayong maniwala. Tingnan nyo. May nakabitin na paa. Na may mga dugo-dugo. May benda pa. Oh, wild. Makapangain na nga lang nitong
Bear.
sampinit.
<chuckles> Bear.
May mga nag-comment, bakit nandito pa daw ako, bakit hindi pa daw ako umuwi?
Hmm. May trabaho ka.
Ito, oh, kahapon nga, oh, tingnan nyo. Ibinenta ko na ang sasakyan ko dahil uuwi na nga ako.
Mhm.
Yan, oh. Binenta ko na
Hmm.
thirteen thousand Canadian dollars. Ang bili ko doon is twenty-two thousand.
Wow.
Lugi na agad ng mga seven thousand, ganyan. Mahina tayo sa math eh.
<chuckles>
Kaya sa three hundred fifty thousand ang lugi sa atin sa sasakyan. Pero itong plaka, binigay sa akin, isurrender ko daw sa Service Canada para hindi magamit sa kung ano-anong kalokohan dito.
Diba?
Ito, maleta ko, oh. May box na din, oh.
Hmm, umuwi na siya.
Uwi na tayo. Kahit hindi niyo sabihin. <laughs> Masaya po ba kayo nandyan sa Canada?
Uunahan ko na 'to.
Ay, ewan ko sa'yo.
<chuckles>
Ayaw kitang kausap.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Grabe. Talaga nga naman. Oh. Ano masasabi mo doon?
Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat.
Ha?
Chris
<clears throat> Ano masasabi mo doon sa sinabi niya, ma? Hmm? <clears throat>
Ito to na, mga Pinoy lang ang maano pupunta dito sa Canada.
May kanya-kanyang puntos naman yan kasi. Kanya-kanyang points yan, kumbaga.
Kay i iiri nila kay wala, isanla nila yung kung ano meron sila.
Mm. Eh,
Kasi iniisip nila mara, makukuha nila agad dito.
kanya-kanyang diskarte naman yan sa kumbaga kung paano ano. Kung pumunta ka dito na may pera, hindi okay. Pero kung pumunta ka dito ng walang pera, eh, matatagalan ka talaga bago yumaman. Siyempre, baon ka sa utang, sa ganito, sa ganyan. Tapos marami ka sinusuportahan sa Pilipinas, eh hindi agad-agad yung pag-unlad mo, siyempre. Yung mga sinuswerte, yun yung mga binata pa, mga ano pa, yan, siguro pwede makaipon ka talaga niyan. Pero kapag marami kang sinusuportahan sa Pilipinas, tapos may naiwan kang bahay doon, may ano, so yun, di ba?
<laughs> Nakano pala yan, uy.
<laughs>